Makita. Hey, good morning. Makita. Nungkit tayo ng rambutan. Hindi ko na kung nakikita niyo eh. Pero hindi ko alam kung anong makikita. Ay, ba yun? Hindi ko makita. Ayan. Susungkit tayo rambutan, guys. Ayan o, puno ng rambutan. Hindi ko alam kung napapansin niyo, pero po, susungkit tayo puno ng rambutan. Sungkit tayo rambutan. Liwanag ba? Oh, nakikita eh. Hindi ko alam kung abot ko to. Ay, nako, hindi ko abot. Sungkit tayo rambutan, guys. Yan. Gatin natin.
Tita Peng, namamasko po! Go, naka, ano pala?
Halika, dali. Vlog tayo.
Naka-live pala!
Naka-live ako.
<laughs> Ayan pala, ang dami pa pala niyan. Sungkitin mo lang, sungkitin. Tapos ako, pag nalaglag na, ilin mo rin.
Ito nga. Nakadalawa pa lang ako.
Kinakain, <laughs> nakain mo na agad. Ang dami pa pala, oh.
Kaya nga.
Matamis pa?
Saan mo to, Toy? O, Toy. Ha?
Ano kaya yun?
Ha?
Ano kaya yun?
Gogi ka, ang anak nanay mo. Mami!
Hindi ba? Eh, baka maliit yung may, yung gayong panungkit na ano.
Wala, pagkapitas, kain.
<laughs> May panungkit yata si Tito mahaba. Oh, mamaya na! <laughs>
Ah, maabot.
Meron doon si Tito mahabang panungkit.
Alin? Hanapin natin. Ay. Kain tayo, guys. Sino yan? Sino? <laughs> Pagkasungkit, kain. Yeah. <laughs>
<laughs> Tingin ka kay Tita, hindi ka tumingin. Eh. <laughs> Oh. Nakalay pala ang Tita Peng. Nakalay pala ang Tita Peng. Ang pula ng rambutan. Mapula, pula, pula, pula. Mapula, pula.
Magkapitas kain muna. Mamaya na yung ano. Bukas ulit ang jogging.
Maganda niyan, eh, sungkit ka ng sungkit. Tapos kita mo, ang dami mo nang nasungkit.
Doon sa kabila, bayabas ang kinain ko. Dito naman rambutan. Almusal ko na yan, puro prutas. Ito, kalapit-lapit to. Titikim lang muna ako. Nasaan na dalawang bata mo?
Nando sa tatay. Yun! Yan, ang pula.
Kaya nga.
Yan o, ang ganda niyan.
Walang lansones.
Parang wala pa.
Papapitas ako ng buko, ma.
Ay, hindi. Nagtaglansones na pala.
Mamaya papitas ako ng buko. Yun yan.
Dun, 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 dun.
Pitas-pitas lang dito. Walang bili-bili.
Oo nga.
Oh. Sige, mag-mine. <laughs> Charis.
<laughs>
Mag-mine ang gusto. Dadala ko kayo ng dalawang piraso. <laughs>
Ang liit ng panungkit. Ang taas na.
Ang taas pa naman.
Ay, ito yung dat na aakyat ka dun sa accounting yun. <laughs>
Ang daming guyam.
Oo.
Sana kung walang langgam, inakyat ko na yan. Dali. <laughs>
<laughs> Hello po. Hi, guys! <laughs> Hi, guys! <laughs>
Masama ko cute na baby.
Doon ka ba eh? Edith. Hi, guys! Ako si Shantino. <laughs>
Ba't ka malalayo? Ang daming mababaw.
Hi guys! <laughs>
Ang daming malalapit eh. Ba't ba ako lalayo? Saka na ako kukuha na marami.
Oo.
Pagpaalis na ako. Lalagay ko yun sa maleta lang.
Oo, madami pa yan.
<laughs>
Madami pa yan. Magmay na kayo, magmay na.
Mine 1 kilo. 1,000 ang presyo. <laughs> Kasi babiyahe pa.
<laughs> Mine! <laughs> Ayun, nagulo lang daw. Papaya. Gusto niyong papaya?
Grabe mamaya yan. Iba-vlog ko yung papayang yan. Laki-laki.
Ang laki nga. Hindi pa lang hinog. Saging! <laughs> Yun, si Peng. Ayun, saging. Maliit pa.
Gusto ko buko.
Sa luma. Siya, ang damit mo, dagtayan.
Hindi ba tulad sa mancha?
Mancha yan?
Na?
Mancha. Sa puti.
Putik, puti yung damit ko. Kala ko hindi mancha eh.
Mancha yan.
Pagkasungkit, kain. Ganun lang talaga kasimple yung buhay dito sa probinsya eh.
Kaya nga.
Hindi ka magugutom.
Oo, pag umano ka dyan, may pako.
Pag nagtanim ka, di ka magugutom. Pero pag nakatunganga ka, gutom ka.
Gutom ka.
Yeah, baby? Sino ka naman yung pogi ng bata na yan? Manang-mana ka sa nanay mo, pogi.
<laughs>
Ikaw, no? Ang pogi mo pala.
Hindi pa yung naliligo, nagsuka pa doon.
Ha? <clears throat> Talaga.
Sino yan? Ay, tapos
Talaga. Ay, talaga. Ay, ay! Ilang taon na ba yan?
9 months.
Talaga. Ito masarap kausap na ganyan. Talaga.
Oo, pag umanya na si Boningning, maluloko na lalo ang mga tao dun sa...
Talaga. Ang pogi ng batang yan. Ay, singer din ikaw? Singer din ikaw?
Nagbulaga tayo dun sa sungkit.
Singer din ikaw? Ha? Singer din ikaw maglaki? Singer din ikaw?
Oo, tawan-tawa eh. Tawan-tawa. Umisyo ka naman! Nabilao ka na. Stick.
<laughs>
<laughs>
Ano yan? Wala. Nagkabila. Hindi ko basa comment.
Ahon na.
Wait lang.
Mamaya ulan yan.
Oo, masarap mamuhay dito sa probinsya. Sungkit mo, kain mo.
Marami pa.
Oo, lalo.
Napakadami.
Lalo at yung kasagsagan ng ano yan, bunga, hitik na hitik, pati yun, yung nasa may tindahan.
Hmm?
Oh, ginaganyan mo nga lang.
Wala man lang nag-video ng kulay red.
Oh, wala. Sanay na kasi ang mga tao. <laughs>
Hmm?
Ang daming ibinunga ng rambutan yun.
Ikaw gay ano, kung ikaw ba'y nagba-vlog, kumikita ka pa.
Hindi nga ako mahilig sa mga gayon.
Paano ka hihilig kung hindi ka sayang ang pera sa pagbablog?
Paano kita ng gano'n, Pepe?
Kada picture, kada video,
Oh?
meron.
Magkano per ano?
Hindi, depende sa marami nanonood.
Ah, sa views.
Tsaka nag-react.
Ah, ganyan ba yun?
Pag walang nag-react, wala kang kita. Pag marami nag-comment, kikita. Paisa-isa ang sungkit kasi paisa-isa kain eh.
Hindi, kahit ano ba, plinay mo lang yung video. Kahit hindi ka naman nag-react. Walang ano yun.
Oo naman.
Kailangan talaga meron yan.
Meron, kahit pinanood mo. Anong tawag dito? Tuklapan?
Tuklapin.
Tuklapin? Hindi ako masyado ano eh. Tuklapin pala. Tabi.
Tuklapin. Yung isa supsupin. <laughs> Tuwan-tuwa ka.
<laughs>
Masaya ka ah. Nakita ko na naman yung bagong mukha.
Almusal ko prutas. Walang kanin.
Pwede ka nang gayon. Busog ka na doon?
Oo. Pwede na ako doon. Laban na ako doon.
Oo, ay kung nakailang rambutan. <laughs> Ayun pala, oh, meron pa doon. Yung pato pingi, ano mo na yun, dalawang yun.
Kaya nga. Asan?
Yun? Diyan sa pinagkunan mo. Yung taas na yun, natatakpan yung dahon. Hindi mo kita dyan.
Ay, puti ka.
<laughs>
Anong madali? <laughs> Wala ako na ba? Hindi ako may kasalanan, Ginoo.
Yan.
<laughs> Wala ka ebidensya, nasa live.
Si Tito lang doon naman lahat nagtanim niya.
Oo naman, sabi nga sa akin.
Oo.
Tumaingay, nasa live tayo. <laughs> Eh, talaga?
Hindi nga, ibig sabihin
<laughs>
kay Tito ka mag, ano.
Hindi, may paalam na ako.
Oo. Yan na, malapit na maputol ang puno.
Kaya nga.
<laughs> Parang malaki yung naiwan mong yon. Oh, di makakalima ka ng kain bago ka uli manungkit.
Kaya nga.
Ayaw kasi sila ayaw ni Obama. Bahala ka sa buhay.
Mabubutas na yata. Yan pa, Ate Peng yan. Yung isang yan.
Mamaya ulit ang panunungkit. Tama na ako mag-almusal dito. Mamaya na ulit. Mapagkape na ako kila Nina.
Oh, baka naman halo-halo na ang nasa tiyan mo ba?
Hindi! Prutas yan eh.
Gayon?
Pag prutas hindi yan.
Kahit halo-halo na?
Huwag lang yung mga komplikadong prutas. Ito hindi man ito komplikado.
Yan.
Ah. Sino magmamind?
Ang pula, oh.
Ah.
Rambutan.
When sungkit is life.
Rambutan. Rambutan.
Kainin natin, wait lang. Siyempre, pagkasungkit, kain agad. Hindi yan pinatatagal.
Rambutan. Dapat pala, sinungkit ko na lahat ng kahapon, tapos binenta ko sa iyo.
Uy, naku. Ay, siya.
<laughs> Lagot tayo sa Lolo Lando!
Hindi ah. Oh. Ha? Dito mo, sa probinsya, di mo sarap sa buhay sa probinsya. Sungkit mo, kain mo. Wait lang ako mamaya. There's more mamaya.